Magandang araw po, mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ito, hello, good evening. Naririnig na ako, Bro Jando?
Yes, Yes bro, narinig ka na, bro.
Ah, okay, sige. May kunting katanungan lang ako. Maliit lang siya. Gusto ko lang malinaw, malinaw ba kasi narinig ko to nung mga nakaraang discussion. Tungkol to sa mga ibang relihiyon ba, yung hindi Katoliko na namatay na, tapos narinig ko na hindi sila pwedeng misahan ng simbahan. Ano? Tama ba 'yun? Ang tanong ko doon, iyon ba ay nasa official teaching ng simbahan natin na nasa CCC o ginagawa lang yun ng simbahan natin alang-alang sa pagrespeto sa mga taong yun na yun ang pinili nilang paniwalaan na hindi Katolik ba nga katuruan?
Brother Romel?
Yun ba?
Oh, Brother Angel?
Nasa Canon 1183 po 'yon, no. Turo po ng simbahan yun, yung mga funeral, hindi po sila pwede dahil nga may batas po talaga, no. Tingnan mo sa Canon 1183 na hindi sila pwedeng iyan dahil hindi sila with the Union of the Catholic Church, no. Wala silang communion doon at hindi sila naniniwala. Sabi ko nga lagi dati, no, hindi naman yung maniniwala sa blessing ng pare dahil hindi sila naniniwala sa pare, kaya nga wala silang pare sa ibang relihiyon, di ba? So paano mo ilalagay sa ano yon? Paano i-bless ni Father? Mismo yung namatay hindi naniniwala kay Father. So they have the right na ang tawag doon <clears throat> deprive, no? Ang tawag sa canon law doon, the church has the right to deprive yung mga Protestant na namatay na pa-bless mo sa Catholic Church, kapatid. Nasa Canon 1183, may utos po, kapatid, hindi lang siya haka-haka. Merong formal na utos, Canon 1183.
Ah, okay. Malinaw na.
Ah, malinaw na po. Okay, pasalamat.
Maraming salamat. Thank you.
Okay, yun na yun.
Yan lang yun. Yan lang. Maraming maraming salamat, Bro Janda.
Ayun,
Oh, sige bro, Jando, no? Yun mga kapuntos, no? Ang idagdag ko na lang siguro na sa abang wala pang nagtanong daw, sabi ni Bro Jando, ay maigi po talaga na alamin natin, no, yung aral ng simbahan para po hindi po tayo maligaw. No, yun bang kung ano yung nababasa natin na ibinigay na katuruan, yun ang sundin natin, huwag po natin kontrahin. Dahil resulta niyan, magpapaliwanag ka po ng sarili mong paliwanag na hindi naman po paliwanag ng simbahan. So yun lamang po ang aking ano, no, ang akin pong panawagan sa lahat ng CFD na magkaisa na po sana, no? Napakahirap po talaga unawain ang Christology sa totoo lamang po. Kahit po ako hirap na hirap akong unawain po talaga, no? Ang nalaman ko lang kunti pa lamang po, no? At lalong-lalo na po yung ano, yung philosophy. Napakahirap, <laughs> napakahirap po. Hindi ko nga alam yung iba eh, no? Pero at least man lang, pero doon sa mga nababasa natin, dapat paniwalaan po natin bilang mabuting Katoliko, bilang masunuring Katoliko. Yun po, no, doon po tayo magbatay sa nababasa, wag po doon sa mali-maling explanation, no. Narinig natin kaganina na kung isa-summarize natin lahat ng sinabi niya, parang yung nature, yun na rin yung person. At yung sa kanya, yung substantial being sa kanya, yung consubstantial sa kanya, yung kaisahan ng mga persona. O, mali po yun. No? Nasabi niya, consubstantial daw ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Hindi niya naunawaan ang consubstantial, saan sila nagkakaisa, hindi po sa person, doon po sa pagka-Diyos. Oh, so yun po ang napakahirap kapag hindi natin tinatanggap, no, yung katuruan na ini-offer sa atin ng simbahan, no, yung sa Godhead Catechesis. Next time, mga kapuntos, yung sa Communicatio Idiomatum naman, mas maunawaan nyo doon, no, dahil doon talaga maaninag nyo na ito pala talaga ang katuruan ng simbahan. Mas malinaw yung Communicatio Idiomatum na i-explain, no, mas madali siyang maunawaan. Baka may nagtanong na dyan, Bro Jando.
Okay, mukhang
By the way pala, idagdag ko na lang doon sa tanong ni Liapar kaganina, no, kung bakit walang human person ang Panginoong Kristo, no, naalala ko. So sabi to ni si Father, ano yata nagsabi nito? Si Father Ay, si Sir Janjuna pala, no, nung nag-aral kami nito, bakit walang human person, no, maliban doon sa AC? Kasi yung AC kasi, mga kapatid, yun yung nagpapagalaw sa lahat ng bagay, no? Sa science, di ba? Sa science tinawag siyang nucleus. O, yung nagpapagalaw sa lahat ng bagay. So, sa simbahan, sa philosophy, esse ang tawag diyan. Ang nakapa-nature sa nature, yung tinatawag na esse. Yung nagpapagalaw, at ang nagpapagalaw na yun, yun yung Diyos mismo. So yun ang pinakamalalim na ano diyan na teaching. Pero kung bakit wala siyang human person, gayong fully person naman siya, it's because person na siya eh. No, nung hindi pa siya nagdagdag ng kalikasan, persona na po ang Panginoong Hesukristo. At ang hindi po pwede, sabi ni, si Father Franz pala nagsabi nito. Nung naalala ko, sabi ni Father Franz Villegas, hindi pwede na yung one person magdagdag ng another person. Yun ang hindi po pwede mangyari. Halimbawa, ikaw, ito yung persona mo, magkakaroon ka ng parang another person na ikaw din. Hindi po yan pwede. Hindi po yan pwede, pero pwedeng magkaroon ng another nature.
Okay.
Kaya nga, nagdagdag siya ng kalikasan, Bro Jando. Yun ang dagdag ko kanina sa tanong ni Brother Liapar. No, dahil medyo malalim kasi yung tanong na yun. Oh, so yun lang ang dagdag ko, Bro Jando.
Okay, mukhang may pahabol si Brother Axel. Ano pahabol mo, bro?
Ang question ko lang, Bro Jando, di ba ang Katoliko ang nag-compile ng Biblia?
Yes.
So, di ba may mga, ano bang tawag doon? May mga libro ba or scriptures na hindi nila sinali? Di ba merong ganun sa history na may mga gospel or books na hindi nila sinali. So, ang question ko doon is that hindi ba siya maano natin na baka may tinatago yung simbahan? Bakit hindi nila sinali yung mga libro na yon in the compilation of the Bible? Or hindi ba siya, kumbaga, hindi naman pangit pakinggan, pero parang yung tao ba mag-doubt na bakit hindi naman sinali yon?
Yun, Brother, ano? Junre.
Yes. Sorry, brother. Pwede mo pakiulit, brother? <laughs> Hindi ko nakuha yung tanong, brother.
Bakit daw, nung kinumpile ng Katoliko ang Biblia, yung New Testament, bakit daw 27 lang, hindi mayroong mga ibang libro na hindi isinali?
Okay.
Ano daw ang reason bakit hindi isinali?
Yes.
Ito ba dahil tinatago ng Simbahang Katoliko o ano?
Hindi.
Ano yun?
May tinatawag na canon. Canon of the scripture, kapatid. Ano ba ibig sabihin ng canon? Canon means measuring, no? Yung kung ano yung tamang mga libro, ano yung batayan na yan ay itong libro na to ay inspired word of God. Yan. So sa Jewish canon, kung maalala nyo dati sa first canon doon sa Jamnia, no, na hindi isinali ng mga Hudiyo yung Deuterocanonical books, hindi nila sinali. Bakit? Ano ba yung batayan nila doon? Ano ba ang kanilang ginawang canon, no, yung measurement nila para masabi nila na ito ang inspired book or yung kinasiyahan ng Diyos. Ang isa sa kinakanon ng mga Hudiyo dati, kinakailangan Hebrew manuscript lang. Hindi pumasa doon ang Deuterocanonical kasi ang Deuterocanonical written in Greek. Kaya hindi sinali ng mga Hudiyo yan. Isa yun sa canon nila. Pero nung ang simbahan ng nagkanon, sinali ng ang Deutero, kaya nga tinawag na Deuterocanonical eh. Second canon. No? Ikalawang pagdeklara na isinali siya ng simbahan naman sa Christian era, sinali niya yung Deuterocanonical dahil hindi naman batayan sa simbahan kung ito ba ay sinulat sa Greek or hindi. O siyempre may batayan ang simbahan dyan at ang simbahan lang nakakaalam niyan, kapatid, marami yan, no, hindi naman tayo simbahan, pero isa yan sa dahilan kung bakit 27 books lang, siyempre dapat dyan talaga sulat ng mga apostol. At simbahan lang siyempre ang nakakaalam niyan. Bakit? Meron tayong tinatawag na deposit of faith, no? Na yung mga tinuro ng Panginoong Kristo, binigay sa mga apostol, binigay yun sa sumusunod sa kanila. Tawag doon deposit of faith. O, so ang simbahan lamang ang meron noon, nakakaalam kung ano yung mga bagay na yun, kapatid. Kaya nung tiningnan ng simbahan, ang ng mga libro ang inspired, ito yung mga sulat talaga ng mga apostol kasi hindi siya ano sa aral ng simbahan. Hindi ba tumataliwas? Halimbawa na lang, sa Book of Enoch, bakit hindi sinali ng simbahan? Dahil maraming turo ang Book of Enoch na taliwas sa turo ng simbahan, kaya hindi siya sinama sa canon, kapatid. So siguro, ayun na lang ang simple kong sagot para maunawaan mo bakit na-determine ng simbahan na 27 books lang ang kasali sa New Testament. Dahil sa tinatawag na canon, o yung kanilang batayan, at isa dyan, dapat galing talaga sa mga apostol ang katuruan, kapatid.
Yun. So, ito muna ko kay Ralde de Dios, no? Ralde de Dios, good evening.
Good evening po, Bro John Ray, sa mga kapatid. Meron lang akong pagliliwanag.
Yes, good evening, brother.
Oo. Doon sa halimbawa sa God Guide, kunyari ang anghel ba, pwede malalaman doon ang persona niya. Yung mga nagpakita kay Mary, si Gabriel, at saka yung anghel na nagpakita doon sa Sodom and Gomorrah kay Lot. Pwede ba ma-distinguish yung mga persona nun?
Yes, kasi when we say person, kapatid, simple lang naman ang turo ng person. Eh. Sabi sa philosophy, person is a being who possesses intellect and will. So meron ng anghel niyan, kaya persona sila. Yun lang.
Ah, thank you.
Oh, Brother Raldi, okay na ba yon?
Okay na po, Bro John, yan lang po ang tatakaliwanag kasi pumasok sa isipan ko kung anong persona, ano ang composition ng persona niya.
Okay.
<laughs> Thank you po, mabuhay ang
Okay, thank you sa iyo, Brother Raldi. At ito tayo kay Herbert Labaya.
Bro Jando? Bro Jando?
Oh.
Yung kanina, idagdag natin yung si Brad Axel yata nagtatanong, no? Yung para mayroon tayong basihan, wala akong binigay na Bible verse kanina. Yung tagapangasiwa dati na may mga asawa. Unang Timoteo nga, bro, chapter 3, verse 2 to 3.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Unang Timoteo, chapter 3, verse 2 to 3, tungkol dun sa mga may asawa, yung mga nangangasiwa sa iglesia during that time.
Okay, 3, 2 to 3. Kaya nga, sabi dito, ang isang tagapangasiwa ay kailangang walang kapintasan, isa lamang ang asawa. Matino ang pag-iisip, marunong magpigil sa sarili, kagalang-galang, bukas ang tahanan sa iba, at may kakayahang magturo. Dapat hindi siya lasenggo, hindi marahas kundi mahinahon, hindi mahilig makipag-away at hindi maibigin sa salapi.
Yes, so iano mo rin dun sa 12 din, no?
Anong 12?
Talagang may asawa sa diretso lang, 3:12, chapter 3, verse 12.
Verse 12? Ang mga tagapaglingkod sa iglesia ay dapat isa lamang ang asawa at maayos mangasiwa sa kanilang mga anak at sambahayan.
Yes, so later on ito, no, dito sa libro ko ng Catholic Souls, no, ito yung apologetic books. Sabi rito, yung celibacy, yung sinabi nung tinanggal na yung mga dapat may mga asawa ay Dito sabi rito, celibacy, yung bawal na mag-asawa yung mga kaparian, was not generally ruled in the early church, no? Hindi siya talagang ano, hindi daw siya talagang rules doon na yung dapat di mag-asawa. But the discipline was first, discipline lang yun ha, hindi doktrina. The discipline was first considered at the Synod of Elvira, so year 305, so AD, yung 305, and decided on 20 years later at the Council of Nicaea, 325, when marriage was disallowed after ordinations, though married men could still enter priesthood, no, during that time. Pero, ayan, for a time, the rule was observed only in the East until the Synod of Sutri 1074. So, yun yung ano doon, kapatid, may mga ano talaga, may mga yung mga kaparian natin nung una, meron talagang mga asawa yan. At year 305, year 325, doon lang po nagkaroon ng celibacy na bawal mag-asawa. Yun po, konkretong sagot. Salamat po.
Okay, nakapagtataka, tinawag ko si Herbert, Herbert Labaya kanina, biglang nag-out sa Zoom. Ang sabi niya, ang tagal daw natin tumanggap ng bisita. Eh, matagal ka rin namang pumasok. Ha? Ito yung nangako na ilalampaso daw tayo lahat. Pero ngayon, pinapasok ko sa Zoom, andyan siya, hindi pa tapos nung sumagot si Brother John Ray. Pagkatapos niya sumagot, tinawag ko na, biglang nag-out. Tapos ang idadahilan niya, matagal daw tumanggap ng bisita. Uy, sabi ko, pakunwari ka naman. O, kung kailan ka tinawag, saka ka pa lumabas. Sabi niya, di kailangan ng pagkukunwari para malinawan ang mga bagay-bagay na sobra nang nababahira na ng di malilinaw ng mga impormasyon. Kaya kita tinawag kanina eh. Ito yung nangako kahapon na ilalampaso daw tayo. Ito yung hinintay ko kanina pa dumating dahil ilalampaso daw tayo. Eh, ngayon tinawag ko Herbert Labaya, may biglang nag-out kasi nagsalita si Brother Angel. Noy. Ano ba naman yun? Oh. Oo.